Yan, ito na po ang ating finished product ng ating niluto na kaano ng balatong lenticchie. Meron din ng talbos ng sili, aray bunga ng siling, isa, kinuha na rin natin, nilagay. At areho ay corned beef, sa dito ay simental. Siyempre, wala nga ang ano kasama kundi yan. Ari naman ho ay Skyflakes, ano din ay cracker. Kain po kayo ng pananghalian. Ito ang ating pananghalian. Ayan, ito po ang ating nakuhang talbos at may isa akong sili nakita, kinuha ko na rin. Ito yung ating siling mahanghang. Lilinisin natin at ilalagay natin doon sa gulay na lenticchie. Yan, ito po yung ating niluluto. Ari ho ay ano, parang balatong sa atin. Kung tawagin ho din ay lenticchie. Ginagamit po ari sa mga pangbagong taon. Naglagay lang ako dito ng kaunting tubig at bawang. Ang tawag din sa amin ay bulanglang, nilaga. Yan, ay naku, nagmamoist. Dahil luto na itong ating niluluto, ilagay naman natin itong ating talbos ng sili. Nilagay ko na rin yung siling malaki. Yan. Ay, ang sarap na rin. Kung kayo'y nakakaamoy, yan. Kakain na tayo ng tanghalian. Time kapakain ng amo. Yan, ito po, luto na talaga. Yan, kung kayo may balatong, yan, ganito ang inyong gawin. Ang sarap. Ito ay luto pa ng namana ko pa sa aking lula, sa aking ina. Bulanglang, bawang at saka luya. Walang kayo. Ay, ang ganito ang kain ng inday.
Lo diceva anche mio padre, capito?
Mm. Mm. Lalagay ang Skyflakes. Repara na rin kanin. Yung mga gantong buto, sabi nila. Mm. Mahap yung ating sili. Kahit ano pa, kahit mura. Kahit ganito yung kinakain ng inday, ayos na. Aray, kung lalo may ano, perausog. <laughs> May kanin kang mainit. May ano, may hawot, tuyo. Ah, ang sarap lalo. At tinapa. Masaya-masaya na naman. Ariyo ay na ano, nabibiling ano yun, nasa lata na. Kaya madaling lutuin. Kasi inom daw ang kape. Ayos. Pananghalian ng inday. <laughs> Sa lata, hati kami ng amo. Doon sa ano, sa corned beef, hati rin kami. Ay, mas madami ang kanya. Dinagdagan ko kanya. Kaya rin talbos ng aking sili, ilalagay ko sa isda. Naki, na ano ko yung ano, yung lintik ito sa cabinet, nakita ko. Ay di match na match sa talbos ng sili. Bahala na yung ano, yung isda natin. Baka bukas na natin lutuin kasi may, may panghapunan na kami doon. Gulay. Marami yung gulay, lahok-lahok. Mm. Ngiti ng aking alaga. Tapos na. Hindi kayang ubusin ang tinapay. Madami. Anim man yata ang laman noon. Anim, pito. Pinilisan na ng Inday. Finish. Salamat po sa inyong panonood. God bless. Bye-bye.